Eh, what's up mga kabro? Ay, ito na po mga kabro, pasakay na po sa L three ang mga alien na ito. Patungo nga pala sa binyo na aming pagkakainan. At nandito na po mga kabro nakarating at pat po, patungo na kami sa loob ng mall. At nandito na kami sa loob ng mall mga kabro, paakyat na kami sa binyo. Ayan, so nandito na kami, malapit na. At meron palakad-lakad ay nagkumpul-kumpul pa kung sino-sino sa amin ay parang excited na sa mapupuntahan naming makainan ngayon. At ngayon mga bro, gumamit tayo ng filter para katuwaan sa ating mga katropa pigs na alien. <laughs> Naka-smile nga kami lahat. Ngayon pumila na kami sa loob at nandito na sa binyo mga kabro. Ayan, so nakikita nyo, palingon-lingon na <laughs> dahil humahanap na sa pisto. Ngayon, nandito na kami sa pisto ng bawat isa sa amin. Humanap kami ng upuan, nakita naman, at pagkatapos ay kumuha na kami ng mga pagkain dito mga kabro. Di ko alam kung anong mga pagkain ito, basta malasahan lang okay na. Basta ito ay aming uubusin. Bawal ka dito mag-take over, bawal ka rin mag bring home. So kain ka lang ng kain, one to sawa. Pagkatapos mga bro ay bumalik ako at kumuha ko ulit. May nagpa-picture pa sa amin para makikita kung talagang malakas kumain. Joke lang po. At ito na mga kabro, pangalawang balik na ito at sinubukan ko ulit. Mukhang ang sarap ng mga lasa na ito kasi pabalik-balik lang kami. Kaya ngayon mga kabro, kitang-kita nyo naman, patikim-tikim na lang kasi medyo naumay na, no? Pero kain pa rin ang kain mga bro, habang kaya, kayanin pa sa tiyan mga kabro. Kaya ito na ngayon, mukhang <coughs> mukhang malakas na ang kain, mukhang kulang pa at humigop pa ng sabaw mga bro. Meron yata ditong ah, yun no, napakasarap yan, lechon kawali. Yan o, napakalutong ba? At pagkatapos mga bro ay pangatlong balik natin ay bumalik na tayo ulit. May kasama ng pantulak. Ayan. So nandito na kami lahat ngayon, mga palingon-lingon na kami mga kabro. Kasi nga po is may nagtatanong kung may nakaupo ba. Sabi ko meron, parang kumuha lang ata ng pagkain ngayon at medyo busog na tayo mga kabro, ay tikim-tikim na lang ang ating panglasa ngayon kasi di na kaya ng ating budiga, no? So pagkatapos naman mga kabro, may lalapit sa amin na waitress at nagtatanong kung pwede na bang kukunin yung mga plato na una namin kinainan. Sabi ko okay na po. At meron pa dito sa katabi ko kaya kinuha ko na lang at inabot ko sa waitress. So maraming salamat nga po pala, no? Busog na busog ang mga alien na ito ngayon mga kabro. At ito naman mga kabro, nilapitan ko yung ibang alien. Sabi nila busog na raw sila.
At pagkatapos mga birthday nga pala nito ng aming kasama, apat sila nagbe-birthday sa month na February mga kabro. Kaya ito nilapitan ko bawat isa at ngayon. Ito po nag-abutan na naman ng pera kasi nagpapalaro kanina at may consolation na natanggap namin bawat isa. Maraming salamat nga po pala. Ngayon, busog na ang bawat isa sa amin. Ngayon, busog na ang bawat sa amin. Nilapitan ko ang ng isang birthday at pangalawang nagpe-birthday. Ito, katapos naman mga kabro ay pumunta ako sa venue ulit ng mga lagayan ng mga pagkain. Inikot ko ito sa sobrang dami, hindi ko natikman lahat. Gusto ko man matikman pero hindi kaya sa sa aming mga bodega sa sobrang dami ng nakain. So ipakita ko lang sa inyo mga kabro ang dito sa loob ng venue na aming kinakainan. Unli to sawa po dito mga kabro. Kaya kung anong gusto mo kuha ka lang, basta ubusin mo lang. Huwag mo lang sayangin ang pagkain na ito kasi kung gusto mo kaya ubusin ang lahat, kaya mong ubusin, di kainin mo lahat. Basta huwag ka lang magsayang kasi pangit naman yun. Ito mga kabro, inikot ko lahat sa lahat ng inyong nakikita ay hindi ko natitikman lahat yan. Dahil sobrang dami pa naman ay hindi ko talaga kaya. So meron mga dito mga soft mga kabro. Kung gusto nyo ng lechon manok nandito pa at gusto nyo sisig, marami dyan mga kabro. Pili lang po kayo kung gusto nyo at umikot-ikot lang kayo at may makikita pa kayo dyang marami. Di ba nakita niyo mga kabro, ang ulam na ito ay napakasarap no? So kung gusto niyo rin uminom ng alak, may bartender dito mga kabro. Magpapatimpla lang kayo kung anong gusto niyong alak. Kaya napakarami dito. Kung gusto niyo mantusawa, kainin at inumin niyo lang, huwag sayangin. So maraming salamat po alas sa inyong lahat. At ipinapakita ko lang po ang aming kinainan. Napakaganda naman dito talaga kung talagang laki. Malakas kang kumain, bagay ka dito. Kung mahina kang kumain, ay hindi ka talaga bagay dito.